Isang paraan para manatili tayo ay isang consistent content creator ay ang paggawa ng mga content na naaayon sa nakahiligan mo, nakasanayan mo, at kung saan ka talaga mahusay. Tulad ng mga sinasabi nilang fashion. Isang bagay na ginagawa mo hindi dahil sa pera o dahilan na nakikita ka. Ginagawa mo ay isang bagay dahil masaya ka. Kung nag-uumpisa ka pa lang sa pagiging content creator, ito na ang gawin mo agad. Kung ito ang i-content mo, makikita yung kakayanan mo at husay mo. At hindi ka na mamomroblema kung anong i-content mo. At kung ito ang i-content mo araw-araw, ito ang gagawin mo araw-araw. Uh, hindi mo na mapapansin na makukuha mo na yung sinasabi nilang target audience. At malaking maitutulong ito sa pagiging content creator, lalo na sa mga kung nag-uumpisa ka pa lang. Ang pagiging consistent sa paggawa ng content ay malaking maitutulong para umangat ang followers, umangat tayo. Dahil tayo lang ang, ang pwedeng makakaangat sa sarili natin. Tayo lang makakatulong sa sarili natin. Kaya gumawa tayo ng effort. Ano ba ang tinatawag na consistency or consistent? Yung paggawa mo ng uh, content na quality video araw-araw. Uh, hindi yung sa gusto mo lang, kung kailan ka lang gusto mag gumawa ng content. Uh, ito, ito ang tinatawag na consistent. Yung gumagawa ka ng mga quality video, engaging, interesting, entertaining, uh, quality video na may value, informative, uh, na araw-araw yun. Ito yung makasanayan mo. Yan ang ginagawa, yan ang sinasabing consistency, consistent. Ang paggawa mo ng content na quality video, same process, pero iba-iba ang topic. Yun ang tinatawag na consistency. Salamat sa panonood ng video. Hanggang sa susunod. God bless.